ay kailangan alam niya kung ano yung pwesto niya as Vice President. And is also a member of the cabinet.
Mm. Cabinet.
Yes, she's the second highest official of the land.
Mhm.
And pero yung kanyang powers ay hindi ganun ka-expanded, hindi ganun ka dami nung sa presidente, and she's supposed to be part of the cabinet.
Mhm.
Kaya dapat conscious siya na yung mga polisiya na ine-espouse ng BBM administration, dapat sinusuportahan niya.
Mhm.
And then dapat hindi siya nagpapakita na, alam mo na, yung kasi minsan nababastusan ng mga tao sa kanya, di ba? Yung bigla na lang tatalikod. Alam mo na, yung meron din latest, di ba,
Mm, mga gano'n
<laughs>
meron din video na nung papunta ng Washington si
video. Oo, latest
Mhm, mhm.
BBM, na nandun pa yung Pangulo. So it's simply out of protocol, a violative of protocol, nandun pa yung Pangulo, and then basta-basta na lang siyang aalis.
Hmm. Mm.
Now, yung mga hinaing, yung mga nasabi ni First Lady, I think siguro karapatan niya yan na magsabi ng kanyang mga sentimiento na nakikita niya kay VP.
Mm. Mhm.
Now, nasa kay VP yan kung sasagutin niya o hindi.
Mm.
Pero para sa akin, hindi na lang niya sagutin. He must do her own self-examination na bakit ako naging bad shot?
Hmm.
Ano ba yung mga ginawa ko?
Mm.
Na, siguro baguhin ko rin naman yung aking mga aksyon, yung aking mga demeanor when it comes to dealing with the president.
Oo. Internalize. Mm. Mm.
Kasi dyan sa ano na yan, kasi di ba dati sabi ni BBM, excellent yung kanilang relationship, wala daw
Mhm.
Mm.
kaproblema. At nagulat nga tayo na bigla naging complicated ngayon.
Mm. Hmm. Oo, is complicated na, eh.
So ibig sabihin, nagbago na. And when you say complicated, it's susceptible to a lot of interpretations and
Mm. Mm.
Mhm.
not mostly good interpretation.
Mm.
So complicated na. So ibig sabihin, meron na na mga ano dyan,
Mm.
May lamat na, oo.
may mga lamat-lamat na. And lalo na ngayon sa latest statement remarks ni First Lady.
Yeah.
So may karapatan siya siguro, like anybody else, to express her sentiments, or express her feelings dun sa pagkakatrato ng kanyang asawa, who happens to be the president, dun sa second highest official of the land.
Oo. Open war daw, mm. Mhm.
Now, nasa kay VP Sara, palalalain pa ba niya?
Mhm.
Will she still make some moves?
Mhm, yeah, mm.
Or will she still make utter certain statements or remarks na lalo silang magkakamala sa nagiging nakikita natin na hindi na talaga sila nasa isang boat lang o nasa isang kampo lang.
Papalala, hmm. Mhm. Hmm.
Nakikita natin na the cracks are getting clearer.
Mhm.
And
Mhm.
Mhm.
the breakup is also, ang question na lang, is that something irreversible or not?
Mhm.
Yeah.
Mababago pa rin yan. Maybe mahirap na na mabago pa, pero you can never tell in the world of politics na baka ultimately magkaroon naman sila ng reconciliation.
Mhm.